Magandang araw! Sunny day ngayon at super init na nga talaga sa labas. Ayaw ko sanang lumabas kaso nag-aya si Mark kumain. Pero bago yun, dumaan muna kami dito sa Second Street at bumungad agad sa amin tong dati naming washing machine. Sigurado kaming ito yon dahil same lahat ng scratches. Binayaran namin ng 4,000 yen ang disposal at binebenta dito ng 9,000 yen. Wow ha! Hiyang-hiya naman ako. After namin magtingin-tingin, dumiretso na kami dito para kumain. Fast food na naman. Parang baliwala lang din yung pag-exercise ko nung mga nakaraang araw. Pero okay lang din, ang mahalaga, masaya naman ako. At nang akala kong pauwi na, on the way ay bigla siyang lumiko dito. Sabi ko na nga ba may agenda na naman to. Akala ko ay wala lang kaya nag-aya kumain. Yun pala ay may kapalit. Nagoyo na naman ako. Sa car wash station na to ay first time lang namin. Kaya medyo nangangapa pa kami kung paano to gamitin. Depende sa pipiliin mong course yung magiging flow. Ayan, simula na nga ng paglilinis. Una ay tubig lang at after ilang minutes ay sunod naman na lalabas ay sabon. Sabi ni Mark, sobrang lakas daw ng pressure ng gun na to. Para magkaalaman kung totoo ngang napakalakas ng water pressure nito, subukan ko kaya to sa kanya. Sana pwedeng ituloy. After mabanlawan, oras na para magtuyo. At dito na papasok yung part ko. Kaya pala ako pinakain kanina ay para may lakas ako. Kala ko ay tutuyuin lang. Aba, pinag-wax pa ako. Parang nagugutom na ulit ako ah. Sana naman pagkatapos dito may pa-dinner din. Hindi pala birong maglinis. Lalo na pag ang kasama mo sobrang metikuloso. Dumating kami ng maliwanag pa at inabot na nga kami dito ng dilim. Hay, sobrang pagod. Kami yata ang pinakahuling umalis dito. That's all for today. Bye!